In the image of God he created him. Male and female he created them. God blessed them and said to them,
Be fruitful and increase in number.
Let's go, go, go! So, ilang taon na tayo hindi nakapagligo. Ayun. So, hindi na nakaligo sa dagat. And 1 year lang po naman. Sige, okay. So, yun. Medyo mababaw po yung tubig ngayon ng dagat. Pero dahil ito lang po talaga pagkakataon natin na maligo po sa dagat. Ayun. So, samantalahin na po natin itong pagkakataon na ito. So, take the opportunity. Sabi nga nila ay strike while the iron is hot. Ayun. Ewan ko lang kung anong ibig sabihin po nun. Basta, yun na yun. So, ayun. So, lublob po tayo sa tubig kahit nasa tagatuhod na po yung tubig. So, ayun, lublob lang po tayo para ayun, buong katawan po natin ang ma-submerge sa water, sa seawater. Okay, alam niyo po ba na merong mga benefits po ang seawater? Ayun. So, meron po tayong 7 benefits na babanggitin po dito sa video ito. So, on this video ay pag-usapan po natin ang pangkalusugan na hatid sa atin ng seawater. So, siguro parang lahat po sa atin, like kung lalo na pag na-stress sa dagat, na-stress sa trabaho. So, we'll escape and have vacation. At isa po sa ating pupuntahan ay mga resorts, beach resorts. Okay, so unang-una sa top healing benefits of seawater. So, ito daw po ay maganda para po sa ating balat. So, ang seawater, meron siyang antiviral, antibacterial, and mag-enhance po ng or nagpapabilis ng wound healing or paggaling po ng sugat dahil ito sa mataas na sodium and iodine content. So, ang seawater din ay may mataas na content ng minerals katulad ng potassium, calcium, and magnesium. And alam nyo ba, ang magnesium ay isa sa mga cofactor ng higit sa 300 reactions sa ating katawan. So, meron po, di ba, meron pong mga reactions sa katawan po natin o may mga activities po yung katawan po natin. So yung magnesium, isa po yun sa mga kailangan ng mga minerals. And, ayun. Pangalawa po, So, maganda din po para sa ating respiratory system. So, sa paglalangoy sa dagat, so nakaka-reduce ito or nakaka-reduce ito ng mga symptoms ng hay fever, sinusitis, asthma, and iba pang mga respiratory symptoms. Okay po. And next, ayun, dadako po tayo sa number 3 po natin na health benefits ng seawater. Nakaka-reduce ng stress, nakakawala ng stress. Bakit kaya? Dahil ito sa mataas na magnesium content sa seawater. So, nakakadala po siya ng calming effect sa ating nervous system. So, mas gumaganda po yung feeling natin at ayun, nafe-feel po tayo ng kalma at more relax. Ayan po. And then, sa pang-apat po natin na benefits, ayun, nakaka-strengthen ng ating immune system. And dahil, ayun, yung mga red blood cells natin ay nag-i-increase between 5 to 20% matapos tayo lumangoy sa dagat. So, ang number po ng ating white blood cells, nag-i-increase din. So, ang tubig dagat, so isa po itong tinatawag na fantastic natural medicine para po sa mga tao na mahina ang immune system, tulad ng may anemia, and kasama din po yung may mga high blood sugar levels. So, yung mga diabetic po dyan, so maligo na po tayo ng dagat. And number 5, so ito rin po ay nakaka-reduce po ng pain, nakakabawas po ng pain. So, ang seawater, makakatulong po siya para mabawasan po yung mga muscle pain, arthritis, and mga sakit na associated or kasama po sa or resulta po sa mga post-surgical procedures. So, mga inflammatory properties. So, pag may mga inflammation, so nakakatulong din po ito. And ang paglangoy din po sa dagat, yun, nakakadala or nagbibigay din po siya ng or nakaka-promote po siya ng good circulation. Ayun. And ano din po, supports in healing and nakaka-increase siya ng pag-release ng dopamine and serotonin. So, ito po yung nagbibigay po sa atin ng parang mas masaya. Okay. And number 6, Reduce the appearance of cellulite. So, pag nasa dagat tayo, bakit nakaka-reduce ng cellulite? Ano yung cellulite? Yung pag sobrang mataba, edi kapag mataba ka, di ba yung ano, parang, anong tawag nun? Basta yung, ay, add na lang dito yung picture ng cellulite. So, dahil sa habang tayo naglumalangoy, so parang may pressure yung water. Number 7, the last but not the least. Okay. So, supports your thyroid. So, ang seawater, dahil ito po ay may mataas na content ng iodine. So, essential po siya para sa malusog na thyroid. Ayun po yung 7 benefits po ng seawater. So, alam niyo po ba, ayun, sa biblical naman po tayo, na sa Revelation chapter 21, sinasabi na, ayun, then I saw a new heaven and new earth, for the first heaven and first earth had passed away, and there was no longer any sea. So, sa Revelation chapter 21, sinasabi po na mawawala po yung dagat. So, pero hindi po ito literal na dagat ang mawawala. So, meron po itong bagay na kino-compare sa isang dagat. So, ano po kaya ito? So, kaya po, inanyayahan ko po kayo na tayo po ay mag-aral po ng Bible. And kung meron po kayong katanungan or gusto niyo pong mag-join po sa online Bible class po namin, so mag-message lang po kayo or pwede po kayong mag-comment po kung gusto niyo po na mag-aral po ng Bible at alamin po kung ano po yung meaning ng sea or ano po yung meaning ng dagat na sinasabi sa Revelation chapter 21. At ito po talaga ay mawala. And dahil ito po ay sinasabi po ng Diyos na mawala, ito po talaga ay mangyari. Dahil lahat po ng pangako po ng Diyos ay kanyang tinutupad. Ayan po. Ngayon po tayo ay uwian na. Ito po yung pinakamalungkot po na parte po ng pagbabakasyon po natin. Yung time or yung araw na dumating na tayo na po ay aalis at babalik na po sa realidad kung saan tayo po ay bumalik na naman po sa malayong lugar at para magtrabaho at iba-iba pong mga bagay na dahilan na nakakalungkot kasi yung na-enjoy na po natin yung for few days ang Buhay probinsya. Napakasarap po talaga mabuhay sa probinsya. Pero dahil sa iba't ibang dahilan, tayo po ay umaalis sa ating mga probinsya at pumunta sa mga iba't ibang lugar. Yung iba nasa ibang bansa, yung iba ay within the Philippines lang. Pero tulad ko, kahit nandito lang po ako sa Pilipinas, pero yung uwian ko ay para na ding abroad. Kasi once a year or may time din na umabot din po ng halos 2 taon na hindi ako nakauwi sa amin. Pero pag nakauwi ka na talaga, pag-uwi mo, yung papunta ka pa lang, ayun, yung pauwi pa lang, yung sobrang yung excitement na mararamdaman mo. Pero kung gaano ka ka-excited sa pag-uwi, so gano'n din po kabigat ang feelings kung tayo po ay aalis na at babalik na sa realidad. Ano yung realidad? Kaya maghanap buhay sa ibang lugar. Pero ayun lang, laban lang po tayo and patuloy po tayong mag-fighting. So fighting po mga fruitful, and yun po. Kaya hanggang dito na lang po ang ating video. So see you in my next video. Be fruitful. God bless us all. And be fruitful.